Hi guys, good morning. And so yun na nga, maaga nga kaming pumunta dito sa Divisoria para mag-angkat ng mga laruan kasi alam niyo naman, kapag ganito magki-Christmas, talagang dagsa talaga yung mga tao. Kaya kailangan naming agahan. So ngayon, eto na nga kami guys, andito na kami sa Divisoria Mall Building. Pero hindi kami dyan uuna ng pamimili dahil uunahin namin guys puntahan yung sampu-sampu. And nandito na nga yung Fundidor Street na karatula. And so ngayon, nandito na ulit ako para mamili ng aking mga paninda for this coming Christmas.
Ayan. Hmm.
So ngayon guys, titignan natin kung ano yung mga meron sila.
Ano mga nandito?
Since walang bakanting basket kasi sobrang daming tao, titingin-tingin muna tayo kung ano yung mga meron dito. And para mapakita ko sa inyo lahat kung ano yung mga paninda nila, kung may mga bago ba. So ito guys, itong mga hinahawakan ko dito is puro to mga tigsa sampu. So ayan, lahat ng mga hahawakan ko ngayon dyan guys is mga tigsa sampu yan.
May bago. Ay, ito may bago. Ay, ang cute.
Dito naman sa area na to guys, ito na yung mga tagta twenty pesos each.
Magkano dito? Magkano na dito sa side ko? Ay, hindi ba alam?
Ayan, meron tayo dyan mga cashier, twenty pesos each.
Sampo? Oh, hindi. Ano magkano? twenty?
Mga donuts, donuts, ayan, mga food toys. Yung mga ganyan guys na mga nakapack, twenty pesos each yan.
Hindi ko alam dito banda. Aray. Ay, wala nang price. Ay, ito may mga ano ulit. Oh.
And then balik ulit tayo dito guys sa area ng mga tag sampu-sampu. Ayan, meron silang mga car toy, mga maliliit, sampu lang yan, lahat dyan. Ayan, yung mga nakapads na yan, mga tigsa sampu, may makeup din. Ayan, ten pesos lang din yan. Basta lahat ng area na to guys, dito guys, papunta doon sa may pahaba pa diretso, sampung piso lang lahat yan, bawat isa. Mga maliliit na toys, sampu.
Wala pa akong basket.
Ito naman guys is I think thirty-five each to dito kasi nagkahalo-halo sila guys.
Ito.
Medyo gumulo yung arrangement nila kasi sobrang dami ng tao at wala nagkakaubusan ng basket.
Magkano yung mga ganyan po? twenty yung mga ganyan. Ang lalaki.
Kaya yung iba, kinukuha na lang yung laman ng mga karton at yun na lang yung nilalagyan namin.
Ito po dito, twenty din.
So kaya ayun, nagkakagulo talaga.
Wala pang bakanting basket ngayon.
Ayan, ito dito naman is twenty pesos yun guys.
Aantayin pa ako. Ito, twenty.
Ayan, ito twenty pesos each.
Tingin nga nito. Ang lalaki.
Meron yan guys tagsasampo, pero ayan kasi iba yung packaging niya.
Ito, thirty-five.
Tsaka medyo malaki yan doon sa mga tagsasampo na Rubik's Cube. Tas dito, ayan, tigbe twenty.
Ay.
Ayan, mga twenty twenty din din siya dyan guys.
Ito dito kuya, twenty dito? Ah, twenty na rin.
twenty twenty. So ayun, hanggang ngayon di pa ako nakakapagdampot. Namimili sana ako kasi
Ito, pwede po.
ano, wala akong ano pa, basket.
Ito lang.
Kaya ayan, tingin, tamang tingin-tingin lang muna.
thirty-five.
Yan, mga tagbe twenty yan dyan guys. twenty.
Ah. Magkano dito?
Ito naman guys is thirty-five pesos each to dito.
Magkano dito? <laughs>
Ayan.
Yung mga ano dito.
Sword siya na meron na siyang lalagyan ng sword.
thirty-five ata.
May, pero puro gold lang siya.
Oo, mga thirty-five.
Ayan, mga thirty-five, thirty-five pesos.
Wala pa rin basket.
Meron silang mga balls.
Ay, ito oh.
Ayan, mga food toys pa din. Tas eto, Kuromi.
Ano
Ayan, na thirty-five yun dyan. Eto guys, hindi ko na alam yung price nito kasi eh, hindi na siya nakahalo dun. So, nagkakagulo nga. So, ito, I think mga twenty pesos to. Ayan, twenty pesos.
Hmm.
Dito, twenty pesos pa din. Ay, I think this is thirty-five. Malalaki siya eh. thirty-five na yan. Then,
Ito, ano yung mga ganito.
ito naman guys, itong the pump na, balloons na may pump na siya. thirty-five naman. Tapos I think ito mga tagti thirty-five din to dito.
Ito.
Ayan. Da, meron yan guys twenty pesos. Pero iba kasi packaging yan. Kaya thirty-five siya. So ngayon guys, mag-start, mag-start na akong mag mamili, mamili ng mga kukunin ko dito. Yan, start na natin. So simula ako dito guys sa mga tag sampu, sampu.
Ito. Oh.
Asan yung, yung dulo ng ano?
Bale, tapos na ako guys mamili ng mga bibilhin ko. Hindi ko na naipakita lahat ng mga dinampot ko kasi sobrang daming tao.
Kaya asan yung dulo dito ng ano, pila?
Ang nahirapan ako mag-video. As you can see guys, ayan, sobrang siksikan dyan guys.
Ay, nagmimili ka din, sorry.
Ayan, sobrang siksikan dito. Tas eto, oh, eto yung mga dinadaanan ko na hindi ko na alam kung saan ako pipila dito.
Saan yung dulo? Saan yung dulo? Naka, mga nakapila ba to? Mga nakapila po to dito?
Sobrang daming tao talaga. Hindi lang masyadong kita dyan sa camera pero pag iaano ko, siksikan yan. Ayan, masikip pa yun. Yung iba nga karton-karton na lang yung mga pinaglalagyan.
Hmm. Uh, mm,
So, mas lalo pa siguro pag bukas. Yung, kaya kung mamimili kayo, be ready na lang guys kasi sobrang daming tao, lalo na bukas panic buying.
ano, saan? Ano ba?
And then finally, sa hinaba-haba ng pila sa pagbabayad, ako na din ang naisalang. So ayun guys, binibilang na ni ate ang aking mga napili at babayaran ko na. So see you na lang guys in my next video. Abangan nyo yung haul ko nito. So don't forget to subscribe. Bye!